Isang magandang araw po sa inyo. Kung kahapon, uh, kami ay nasa uh, Milan at binisita natin ang Duomo o ang Katedral ng Milan. Ngayon naman, kami ay nandito sa Venice, Italy. Sikat ang Venice sa gondola. At uh, first time ko nakarating dito at nakakatuwa na makita yung ganitong lugar na dati sa libro ko lang nakikita. Binisita namin ang uh, simbahan kung saan nandun ang mga labi ni Saint Mark. Yes, yung gospel writer na si Saint Mark. Nabisita namin ang lugar kung saan siya nakalibing. At ito naman, ngayon, nandito ako sa isang simbahan uh, kung saan dedicated kay Saint Stephen. Uh, dito kami magdidiwang ng banal na misa. At uh, dito ko na rin nais i-share ang aking reflection for today. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay tungkol sa panalangin na itinuro sa atin ng ating Panginoong Heso Kristo. Kung kahapon, pinagnilayan natin sa bawat desisyon na ating gagawin, hanapin ang Diyos. Ngayon naman, para mahanap natin ang Diyos at maging pamilyar tayo sa Diyos, dapat tayo ay nagdarasal. Ito yung panalangin na mabisa na tinuturo sa atin ni Jesus, ang Ama namin. Alam niyo ba, noong unang panahon, noong panahon ni Jesus, tabu o hindi tama na binabanggit ang pangalan ng Diyos. Pero sa pamamagitan ni Jesus, binago niya ito at hinayaan niyang tawagin natin ang Diyos bilang Ama o Father, Abba. Kung ang isang ama ay nag-aaruga, isang ama kumakalinga, yan ang imahe ng Diyos sa atin. Kaya naman sa panalangin na tinuro ni Jesus, binibigyan tayong pahintulot na maging hindi lang ama ang Diyos kundi tayo'y mga anak. At sa panalangin na tinuro ni Jesus, ito ay nagbibigay sa atin ng pahintulot na dalawang bagay. Una, imbitahan tayo na humingi sa Diyos araw-araw. Ganun naman talaga ang dasal, hindi ba? Dapat palagian, araw-araw, at uh, ginagawa natin ito sa tuwing tayo humihingi ng makakain.
Hindi lang pisikal na pagkain ang ating hinihingi, kundi higit sa lahat, ang espiritual. No? Ito yung nagpapalakas sa atin, ito yung nagpapatibay sa atin, at ito yung nagpapatatag sa atin para lumaban sa araw-araw. At pangalawa, ang panalangin tinuro ni Hesus ay tumutukoy sa kung ano ang pwede nating maibigay sa ating kapwa. At ito ay walang iba kundi ang kapatawaran. Hindi ba? Ang uh, isang relasyon dapat give and take? Tama. Ganyan nga ang isang relasyon at ito ang isa rin sa tinuturo sa atin ng panalangin ni Hesus. Pinapakita nito kung ano ang ating relasyon sa Diyos at ito ay ang pagiging mga anak sa pagtawag natin sa Kanya ng Ama. Diba sa isang relasyon dapat give and take? Give muna bago take. Pero kahit ang Diyos alam niya, ang tao, take muna bago give. Kaya nga inuna ang paghingi bago ang kung anong mabibigay. Ganyan kasi tayo kapag nagdadasal, hingi muna bago bigay. Pero higit sa lahat, hindi ba ang pagbuo ng isang relasyon dapat give and take? Magbigay ka muna, magpatawad ka muna, saka ka humingi. Anong pwede hingin? Ang kakanin natin sa araw-araw. Napapaisip tuloy ako, ang galing-galing ng Diyos. Dahil kahit sa panalangin na tinuturo niya, pinapakita rito ang aral kung ano ang isang tunay na relasyon. Relasyon natin sa Ama bilang siya'y magulang, sa atin na anak, na dapat give and take. Maging paalala nawa ang panalangin na tinuro ni Hesus, ang Ama namin, bilang isang ating relasyon sa Diyos. Relasyon na dapat give and take. Amen.